Di ba? Mm. Ayun o. Ang daming nagtatanong sa akin at nag-P M sa akin kung paano daw gumagana yung pera machine na ginagamit ko na which is eto yon. Okay? So sa video na to, huwag nyo ilipat kasi ituturo ko sa inyo kung paano gumana etong pera machine na to. Okay? So ganito lang yan mga idol. So meron akong papel dito. Ayan, meron tayong blankong papel. Kahit anong papel naman pwede nyo gamitin, gupitin nyo lang siya na sa tingin nyo sinlaki ng pera. Tapos, syempre, pag normal nyo siyang gagamitin, which is like this, okay? So, parang ganito mga idol. Pag normal siyang gagamitin na parang ganyan, ayan, di ba? Tapos, iikutin nyo to. Ayan, iikot na lang natin. Iikutin nyo to. Ayan, ikutin nyo to kasi naiikot yan mga idol. So, ito yung normal. Pag normal yung siyang gagamitin mga idol, ayan oh. Oh. Wala talagang nangyayari mga idol. Ayan oh. Oh. Walang nangyayari. Pag normal yung siyang gagamitin, walang nangyayari. Papel pa rin. So, ang sikreto talaga nito mga idol, okay? Ito, ito ang sikreto nito mga idol, ha? Pero, syempre, um, ito, atin-atin lang to mga idol, okay? Atin-atin na to, huwag niyo sasabihin. So, ang sikreto talaga ng pera machine na to mga idol is ganito lang. Kumuha kayo ng kahit anong pabango, okay? Kahit anong pabango mga idol, ha? Kahit anong pabango. Which is eto, meron ako ditong pabango na gagamitin natin. Tapos, ang gagawin natin mga idol, ito yung pinakasikreto talaga. Mag-i-spray lang kayo dito sa papel. Okay, sprayhan nyo lang, pabango. Okay? Ayan. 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 Okay na yan siguro. Ayan. Pag na-sprayhan nyo na ng pabango mga idol, ayan ha. Syempre, dahan-dahan, da, ah, dahan-dahan nyo nga hawakan yung papel kasi medyo basa na siya. At syempre, mapupunit. So, pag na-sprayhan nyo na ng pabango mga idol, yun na yung ilalagay nyo siya. Okay, lalagay natin. Ayan ha. Iipit nyo lang dyan. Ayan, igigitna nyo. Make sure na nasa gitna. Ayan, gitna ha. Ayan. Tapos, ganun pa rin ang gagawin nyo mga idol. Ikutin nyo lang to. Ayan, ikutin nyo lang to. Ikutin nyo yan. Pag naikot nyo yan mga idol, ayan o, yung papel ha, di ba? Pag naikot nyo yan, ayan o, oh. Ayan mga idol, oh, oh. Lalabas na siya mga idol, ayan o. Oh. Ayan o, oh. Di ba? Mm. Sa likod, papel. O, di ba? Oh, ayan ha, tignan nyo mga idol ha, oh. Ito yung papel, di ba? Yan yung papel. Ito, oh. Kita nyo, oh. Ikutin nyo lang yan. Ayan oh. Lalabas yan mga idol, oh. Ayan oh. Di ba? Mm. Ayan oh. Ikutin nyo lang siya mga idol hanggang sa lumabas yung papel. At magiging pera na yan. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Di ba? Mm. Tapos, papel. Di ba? Mm. Ayan oh. Oh. Ikutin nyo lang mga idol oh. Oh. Di ba? So legit na legit na pera yan mga idol oh. Ayan oh. Oh. Ito yung bagong one K natin, di ba? Oh. Legit na legit yan mga idol oh. So ganun lang ang sikreto mga idol.